Ito ang ating day 14 sa pagtitinda. Panibagong araw na naman ng kasipagan. For today's video, samahan niyo muli akong kumita at magsipag para sa ekonomiya. Siyempre, diskarte lang. At samahan mo rin ng sipag. Yun ang kailangan para mabuhay. Manatili ka lang simple at totoo. Ang sarap kayang mabuhay na hindi ka nagpapanggap. Kahit nasaan man, matuto lang nating sakyan Normal lang ang taas baba ng buhay.
hanggang katapusan.
Hindi tayo laging talo at hindi rin laging panalo. Pero nasa atin kung mananatili tayong kalmado. Kaya chill lang, pero kilusan mo. Hanggang dito na lang muna ang aking video. Huwag mo kalimutang i-like, i-share, i-follow ang aking Facebook. Salamat sa panonood.